D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Private Investigator. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Muling kinuha ni Greg ang serbisyo ni Martin at kumilos ang tiktik upang makilalang nagsamantala kay Au. Ang dalagay lalong naguluhan at nagkaproblema nang malantad sa kanya na ampun lamang siya nang nakilala niyang mga magulang. Kasunod yun, nag-away sina James at Martin. Ating pagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Kahit detective ka, hindi ako patatalo sa'yo!
Sa mga pinagdaanan kong training, hindi ka obra sa akin, James! Lulumpuhin kita!
Tama na yan!
Nay!
Nakandusay na si James. Tatadyakan mo pa?
Kasalanan niya, Nay!
Ikaw ang nag-umpisa ng away natin!
Dadalaw sana ako kay Au. Nang habang sakay ako ng jeep, namataan ko nag-aaway kayo ni James dito sa kalye. Bakit ba kayo nag-aaway?
Siya ho ang pangunahing suspect sa panggagahasa kay Au.
Wala kang katibayan laban sa akin, Martin!
Ikaw ang may pinakamalaking dahilan para pagsamantala ng girlfriend mo!
Martin, tama na yan! Awat na! Halika na. Lumayo tayo kay James para matigil na ang pag-aaway niyo. Halika nang umuwi.
Eh, Nay! Kung hindi kayo umawat, paaminin kong pilit ang rapist na yan!
Hindi ako rapist, Martin!
Rapist!
Huwag mo igit ang walang katibayang bintang mo sa akin! Baka kasuhan kita! Baka ipakulong kita!
Ano, Edna? Alam na ni Au na ampun lamang natin siya.
Oo, Greg. Kaya pilit niyang inaalam sa akin kung sino ang tunay niyang mga magulang.
Paano natin malalaman kung sino ang tunay niyang mga magulang? Nakita lang natin siya sa labas ng ating gate nung sanggol pa lamang siya. Kaya inampunan natin.
Sabi ko nga sa kanya naaawa tayo. At napamahal niya siya sa atin. Kaya itinuring na natin siyang tunay na anak.
Mabuti nga nang mapulot natin siya, may nagpresenta agad sa atin na maging yaya niya. Ang biyudang si Nana Dorang, na nagkataong naghahanap ng trabaho dahil may limang taong gulang na anak na lalaki.
Nagpasalamat naman si Au na itinuring natin siyang tunay na anak. Pero gusto pa rin niyang makilala ang kanyang tunay na mga magulang.
Well, saka na natin intindihin yun.
Eh, Greg,
Unahin muna natin makilala kung sinong nagsamantala kay Au para magkaroon ng hustisya ang masamang nangyari sa kanya.
Malapit na hong magkaroon ng hustisya ang nangyari kay Au, Sir Greg. Kaya naparito ako sa inyo.
Sigurado ka, Martin?
Oho.
paano mong nasiguro, Martin?
Dahil paaaminin ko si James sa kasalanan niya, Ma'am Edna.
Si James?
Ah, ang boyfriend ni Au? Ang nagsamantala sa kanya?
Oho, Ma'am Edna. Sir Greg. Ipinaalam ko sa inyo para huwag kayo masyadong magtiwala sa boyfriend ng anak ninyo.
Martin, um,
Ang rapist na James na yun. Paaminin ko siya sa ginawa niyang panggagahasa kay Au. Mangyari na mangyayari.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Kuya Martin, imposible ang sinasabi mo.
Hindi ako maaari magkamali, Au. Kaya nagpilit ako sa mga magulang mo na makausap ka.
Kilala ko maginoo si James at ginagalang niya ako.
Nagpapanggap lamang siyang mabuting tao para hindi niyo mabisto ng mama at papa mo ang masamang balak niya sa'yo at sa ari-arian ng pamilya ninyo.
Kuya Martin, alam mo kapag napatunayan kung totoo ang sinasabi mo laban kay James?
Totoo yun. Hindi ko sinisiraan lamang si James. Maniwala ka sa akin, Au. Dahil kabisado mo kung nagmamalasakit sa iyo mula pa noon.
Kung si James ang nang-rape sa akin, hindi ko siya mapapatawad. At ipabibilanggo ko siya!
Tita Edna, hindi po totoo ang ibinibintang sa akin ni Martin.
Gusto kong malaman ang totoo kaya kita tinawagan, James. Yung totoo.
Hindi po ako nagsisinungaling sa inyo.
Sabi ni Martin, hindi raw siya maaaring magkamali sa bintang niya sa'yo.
Huwag po kayong maniwala sa kanya. Sinisira lamang po ako ng anak ng dating yaya ni Au.
O bakit niya gagawin yun? Bakit ka sisiraan ni Martin? Anong dahilan?
Tita Edna, hindi ko alam ang dahilan ni Martin para siraan ako, Au.
Mabuti't naparito ka.
Pero nagpapasalamat ako at pumayag kang madalaw kita at magkausap tayo. Palatandaan lamang na hindi ka naniniwalang maaatim kong gawan ka ng masama.
James, hindi ako makapaniwala sa bintang sa'yo ni Kuya Martin.
Talagang hindi ka panipaniwala at walang katotohanan na ako nagsamantala sa'yo.
Yan ang aalamin ko. Buksan mo ang butones ng polo mo.
Uh, uh, oh.
Kapag hindi ka sumunod, magdududa ako sa'yo.
Uh, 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 okay. S- sige. Uh, ayan. Binuksan ko na ang butones ng polo ko.
Hindi nga ikaw ang nagsamantala sa akin.
Um, bakit titig na titig ka sa dibdib ko? Aw.
Dahil nasa dibdib ng lalaki nang rape sa akin ang palatandaan. Ang pagkakakilanlan ko sa kanya, James.
Bakit? Ano ang palatandaan mo sa rapist? Ano?
James,
Uh, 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 Tito Greg, tutuloy na po ako.
bago ka umalis, mag-usap muna tayo.
Uh, ano po bang pag-uusapan natin?
Kung hindi ka umamin kay Martin sa bintang niya sa'yo,
Hindi ko po maaaring aminin ang isang kasalanang hindi ko ginawa.
sa akin ka magsabi ng totoo.
Uh, uh, Tito Greg, huwag niyo po akong tutukan ng baril.
Hindi lang kita tutukan, James. Kapag hindi ka nagsabi ng totoo, na ikaw ang lumapastangan kay Au, kakalat sa lupa ang utak mo.
Tito.
Aamin ka o pasasabugin ko na ang bungo mo.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Sa kabila ng pagtutok ni Greg ng baril kay James, hindi inamin ng binata ang bintang sa kanya ng negosyante. Tiniyak naman ni Martin sa kanyang ina na kanyang mapapaamin si James sa pag-rape kay Au. Ating pagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Kunana sa Pilipinas, D Z R H, it is R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Gagawin ko na hong ultimatum para umamin si James sa kasalanan niya, inay.
Martin, anong gagawin mo? Aawayin mo na naman si James?
Hindi ho. Pero sa gagawin ko, aamin si James na siya at walang iba ang nanggahasa kay Au.
Martin!
Aamin ho siya, inay, sa ayaw niya at sa gusto.
Huwag mong sagarin ang pagtitimpi ko.
Tito Greg, kahit po patayin ninyo ako, hindi ko maaaring aminin ang isang kasalanang hindi ko ginawa at hindi ko kailanman magagawa.
James!
Mahal ko po si Au. Mahal ko siya nang higit pa sa buhay ko.
Hindi ba totoo na pinagsamantalahan mo siya para hindi na siya maagaw sa'yo ng iba?
Tito,
Para masampid ka sa aming pamilya? At para balang araw, ang lahat ng yaman namin sa'yo mapunta.
hindi po totoo yan. Hindi po ako mapagsamantala. Hindi po ako oportunista.
James,
Sige, kung ayaw niyo pong maniwala sa akin, barilin niyo na ako. Patayin niyo na ako!
Kung nagawa mong gulatin si Sir Greg, hindi ako, James.
Martin, huwag mo akong tutukan ng baril.
Huwag mo kong turuan ang dapat kong gawin.
Nakipagkita ako sa'yo. At sinabi ko sa'yo hindi ako nagawang paputukan ni Tito Greg. Dahil naniwala siyang wala akong kasalanan.
Hindi ka nagawang putukan ni Sir Greg dahil takot siyang pumatay. Pero ako, James, magagawa kong itumba ka kapag hindi ka umamin sa bintang ko sa'yo. Itutumba kita kahit may ibang tao sa paligid natin.
Kahit anong gawin mo, Martin, hindi ko maaaring aminin ng isang kasalanang hindi ako ang gumawa. Hindi ako, kundi ikaw.
Uh, anong sinabi mo?
Maliwanag ang sinabi ko, Martin. Ikaw ang nang-rape kay Au. Hindi ako. Ikaw ang rapist. Ikaw!
Bakit si Martin ang pinagbintangan ni James na nanggahasa kay Au? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Lionel Benjamin, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.